Hey, what's up? For today's video, I will give you eight tips for proper food handling and preparation food ng event. one. Pumasok na maaga para hindi ka malate. At syempre, kailangan natin maglinis bago pumasok ng kitchen. Stricto kasi si chef. Second, proper uniform, wear hairnet and gloves, disinfect your shoes para pagpasok mo ng kitchen, malinis ka pa sa maarte mong chef. three. Know your menu and serving time. four. Prepare your cooking materials. As you can see, malinis pa sangkalan ng pes mo. Kidding aside. Fifth, cut your miscellaneous ingredients, bawang, sibuyas, ganon. Six, prepare your main ingredients. Make sure lang na nakahiwalay ang meat sa veggies. Next is your veggies. Make sure lang din na pang supermarket ang pagkasil ng veggies para iwas. Laging tandaan, ang pagluluto sa mga event ay hindi biro. Nasa kamay natin ang kaligtasan ng bawat client natin. Yun lang. Thank you for watching. Bye!